Magandang Pasko.
Pasko Lucky Me ito.
Ayan, ulam ng Four Marias.
Three Maria po yan.
Naghihirap na talaga.
Paskong-paskong Lucky Me.
May ham pa, may ham.
<laughs>
May nalabit pang ham.
May ham po, may ham.
Oh, wala.
Bumawi, bumawi doon sa Lucky Me, may ham daw. <laughs>
Ikaw dito sa
Pinagmalaki na.
Ayun na.
Ayan, yung dalawang yan ang kumakain.
Nicole! Nicole! May nabili!
<laughs>
Nicole! <laughs> Lalay! Naulan.
Ayan. Nag-ulam ba kayo niyan, guys?
Nabili.
Ayan, ulam ng isang mahirap.
Pizza!
Ganyan kahirap ang Four Marias, guys. Nag-uulam ng Lucky Me.
Lucky Me at ketchup.
Lucky Me beef.
Lucky Me at ketchup. Ayan, oh.
Ham na ketchup.
Sumasalo. Nagsasalo-salo kami dyan. Sa isang plato, tatlong, tatlo ang kumakain. Ayan, oh.
Para hindi sayang.
May masabi pa, oh, mayroon pang kabahag na.
Ayan, guys, oh.
Mayroon ka pang kabahag na.
Kala nyo ha, may ham pa, ham, ham, ma'am.
Ayan, oh. <laughs> Ayan, may ham. <laughs> Shout out sa nagbigay ng ham sa amin kahapon. <laughs> Philip Orolpo.
Maagang pamasko.
Sino maura?
Ayan, naglaba kami kahapon kay Philip. Ayan, oh, may, may regalo sa aming ham.
<laughs> Ang pamagagamulat niya.
Ayan. <laughs> Ayan, inuunti-unti niya.
Aray.
Alam nilang ni Philip ay ano na.
Bakit baka akalain ng tao ay ito lang binigay ni Philip.
Inuunti-unti na, guys. <laughs> Isang ano yan, isang, isang buong ham, guys.
Sambo, yan mo.
Ayan. Alam nyo ba, guys, na sa lahat ng aming mga
Ngumiti ka lang sa
Bilang muna kami sigarilyo.
pinag-i-extrahan ng trabaho ay ano, <laughs> ay si Philip ang pinakagalante sa amin.
Huwag ko may may makapansin natin init yan.
<laughs> Ayan, nung nakaraang taon ay may ibinigay din sa amin yan, tig-isa kaming ham na, ang tawag
Tigisa tayo nun.
Ham na ganyan kalaki.
doon, yung bilog. <laughs> Ito guys ay yung, yung lapad.
<laughs> Ham na ganyan.
Nung nakaraang taon ay bilog, tig-isa talaga kami, guys.
Ano to, lalapad dyan, napakaliit ng lapad.
Ayan, oh.
Wow!
Huwag na sa guntraan ko.
Kakakain lang yun guys. Kakakain.
Naghanap pa sa mga kaldero.
Kakakain lang yun. Nang ano yun.
Naka, nakaharap pa sa aking kaldero.
Naghahakay. <laughs>
Na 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 na.
Arat na, tara nang mamasko.
Ngumiti ka lang sa akin at nahulog na.
Ayan guys, may pupuntahan kaming kainan mamaya.
Ay!
Birthday ng aming isa sa aming mga hipag ay nagkatay ng baboy. Ayan.
Uy, baboy sa baboy.
Kami ay magpapakabundat doon.
Uy, baboy.
Dapat pala guys, hindi ako kumain.
<laughs> Hindi na nga guys ako kumain ng almusal para marami ako makain doon.
Ah, dapat pala hindi ako kumain.
<laughs>
Kaya man dapat sumubo lang.
Mm. Ayoko na.
Ayoko na.
Andiyan ay masarap ang ano.
Ayan, katay baboy doon guys.
Patay baboy. Baboy biik.
Kaya kami ay magpapakabundat doon. Alam nyo naman ang habit ng Four Marias, ang maglamon. Ayan.
Oh, may mga, alam mo, ganda. Oh, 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 oh. Oh, guys.
Yung kay Tita Susan mo!
Ngumiti ka lang sa, ata mo.
Ano kaya kay Ate Benz ito?
Yung card.
Hindi ah.
Mm.
Ate May!
Hindi ka pabili ka din?
Ay,
Hindi. Nasa loob at sa baba. Very good.
Ayan guys. Panoorin nyo naman guys ang aming mga ginagawang mga content. At paki... <laughs> Yan ang bubusog ninyo. At paki...
Halatang hindi masarap ang pagkain.
<laughs> At paki-subscribe na rin naman guys ng aming mga video.
Naalala ko, hindi na ako tumuloy.
Sa isang subscribe nyo guys ay yun ay napakalaking tulong na sa aming Four Marias. Ayan, dahil ang buhay ng Four Marias mm, vlogs ay puro mahihirap guys. Ayan, puro single parent pa, kaya kanila, sa amin ang lahat, kami na yung tatay, kami pa yung nanay. Kaya grabing hirap. Kaya sa isang subscribe nyo sa amin, ay ito ay napakalaking tulong na sa amin guys. Ayan. Ayan. Ah, magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Bye-bye.